Sa mga pogi at maganda may Kawasaki Barako dyan, 2 man po or 3, tara po, pag-usapan po natin tong ating oil filter na may part number na 52010-1053. At alamin po natin kung okay lang po bang gumamit ng mga mumurahing replacement oil filter na tulad nito. At ito po ay nabibili lamang sa halagang 15 pesos sa online store po yon. Pero pag ito po ay binili nyo sa mga tindahan na malapit sa inyo, ito po ay nagkakahalaga ng 40 to 50 pesos. So ito po yung kanyang itsura. Ayan, mga pare ko. At syempre po, para malaman natin kung okay lang po bang gumamit ito, ay ikukumpara po natin sa okay na okay gamitin. At wala pong iba yon kundi itong original na oil filter ng mga Barako. So ito po ay nagkakahalaga ng 250 pesos online man o sa mga tindahan. At ito po ay 100% original. Makita nyo, ito po yung kanyang itsura. Ayan o. So ngayon, kukumpara po natin itong dalawa po nito. Una ko po napansin ay premium na premium po yung pagkakagawa dito sa original. At tama lang po talaga dahil ikaw ba naman na nagkakahalaga ng 250 pesos eh, ay dapat naman po talaga na premium at maganda yung produkto. And then pero dumako na po tayo sa mga material na ginamit sa kanya. At unahin po natin tong goma at makikita po natin di hamak na mas maganda po siyempre yung goma nito, original. At meron pa po siya mga numero, maaaring part code po to. Kumpara naman po natin dito sa mumurahin. At mukhang tatagal po itong goma ng original kahit na po sa matinding temperature. Kukumpara po natin dito sa mumurahin. Ayan o. And then second po is yung kanyang paper filter. Dito po sa original, makinis po yung paper filter. Samantalang dito sa mumurahin ay magaspang po siya. At isa pa po napansin ko na di hamak po na maliit po yung pagkakatupi nitong mumurahin kaysa po dito sa original. At ang ibig sabihin po yun is di hamak po na mas malaki po yung surface area na maaakupahan po nitong original kaysa po sa mumurahin. At sigurado po tayo na mas tatagal po to in terms of filter kaysa po dito sa mumurahin. Kumbaga, mas matagal po itong mababarahan kaysa po dito sa ating mumurahing replacement oil filter. Dumako naman po tayo sa kanilang base metal o itong lata. At ang kauna-una ko napansin ay medyo malalim po yung pagkakauka dito sa original. Ayan, kitang-kita nyo naman po.
Malalim, mababaw, malalim, mababaw. Pero overall naman po ay wala naman po ako masyado nakikitang pagkakaiba. Bukod lang po dito sa numero sa original at wala po sa mumurahin. Para malaman natin yung kanilang performance, wala po tayong machine para magawa po yon. Ang ginagawa lang po natin dito ay binubugahan lang po natin dito sa butas at sa pamamaraan po na yon ay malalaman po natin kung alin po dito yung nakakahinga. So ito na po. So yun mga pare ko, as expected, dahil nga po sa laki nitong ating oil filter na to, kumbaga yung 2P nyo, at malaki po yung surface area na nakaokupahan nito, ay ito po yung mas nakakahinga kaysa po dito sa ating mumurahing replacement oil filter. So yun mga pare ko, pero in terms of performance, eh almost konting-konti lang naman po yung kanilang pagkakaiba. At ito na po yung pinaka-final test natin kung pwede po bang gamitin tong replacement oil filter para po pamalit dito sa original oil filter. Siyempre, yung kanilang sukat. Susukatin po natin, tingnan po natin kung halos parehas na parehas. Yung kanilang bilog ay parehas na parehas at yung kanilang laki is parehas na parehas. So in terms of dimension at sukat ay parehas lang po itong ating dalawang oil filter. Ito na po yung aking final conclusion. Technically po ay pwede po tayong gumamit ng mumurahing oil filter pamalit po dito sa mamahaling oil filter. Pero ito po yung pinaka-major na pagkakaiba nilang dalawa at hindi po ito lingid sa atin. Alam naman po natin yung mga replacement na mumurahin ay durability po ang questionable dito. Kukumpara po natin siyempre sa original. Itong original, 100% po, ito po ay matibay. At base po sa manual, itong original oil filter ay kayang-kayang umabot ng 12,000 km at kiniklaim po mismo ng Kawasaki na hindi po ito masisira. Samantalang ito pong ating replacement filter, ayan po, ito po yung questionable po dito, yung kanyang durability o yung kanyang tibay. Hindi po lingid sa atin na may nababalitaan po tayo na may sumasabog na mumurahing oil filter. So ito po yung sumasabog, itong pinaka-paper niya. Delikado-delikado mga pare ko, pag ito po ay bumara po sa mga butas na dinadaanan ng ating langis. So disgrasya po itong ating motor. Kaya ang payo ko po sa inyo, once na ito pong mumurahing oil filter ang gamit nyo, ay every change oil or every other change oil ay magpapalit na rin po kayo ng inyong oil filter para sigurado po tayo na hindi mangyari ang hindi magandang mangyari sa ating motor. Overall po, okay lang po gumamit ng mga mumurahing oil filter, pero wag lang po natin siya masyadong patatagalin dahil ang questionable po dito is yung kanyang durability or tibay. So ayun mga pare ko, at hanggang dito lang po yung ating video at paalam sa inyo mga pare ko. Paalam!